Paalam, paalam sa pamamaga. Isipin mong paggising mo ay wala na ang kirot sa tuhod, wala nang pag-ika sa umaga o kirot tuwing tatayo ka. Ngayon matutuklasan mo ang walong pagkain o pagkain lang na tahimik na nagtatayo muli ng collagen, nagpapahupa ng pamamaga at ibinabalik ang ginhawa sa iyong mga kasukasuan mula sa loob. Hindi ito mga suplemento o kakaibang gamot. Ito ay mga pagkaing mahahanap mo lang sa palengke ngayon. Narito ang katotohanan: paglagpas ng edad na sixty-five, ang katawan mo ay gumagawa ng mas mababa sa kalahati ng collagen na kailangan nito. Bawat hakbang, bawat akyat, bawat pag-upo ay nagdadala ng presyon sa mga kasukasuan na wala na ang dating lambot at suporta. Pero heto ang hindi alam ng karamihan: ang katawan mo ay nais pa ring maghilom. Kailangan mo lang itong bigyan ng tamang sangkap. Sa loob lang ng walong linggo, napatunayang ang mga nakatatanda na kumain ng ilang particular na pagkaing mayaman sa collagen ay nakaranas ng hanggang forty-seven percent na pagbaba ng pamamaga at malinaw na pagbuti ng pagkilos. Totoong siyensya ito, hindi haka-haka. Ang video na ito ang magiging gabay mo. Magsisimula tayo sa numero eight hanggang sa pinakamabisang pagkain na halos wala pang natitikman ng karamihan sa mga nakatatanda. Sa dulo may isang pagkain na kayang dagdagan ang likido sa kasukasuan ng mahigit sixty percent sa loob lamang ng thirty-two araw. Pero bago tayo magsimula, isang simpleng tanong lang, ilang taon ka na? I-type mo sa comments ang edad mo. Bawat isa ay binabasa at sinasagot. Mahalaga ang kwento mo. Simulan na natin sa pagkain numero eight, isang simpleng bagay na malamang nasa loob na ng iyong ref. Madalas hindi pinapansin pero may kakayahang ayusin ang mga kasukasuan mula sa loob. Itlog. Oo, lalo na ang dilaw ng itlog. Ang gitna ng iyong almusal ay mas makapangyarihan kaysa sa inaakala mo. Habang karamihan ay nakatutok sa puti para sa protina, ang tunay na biyaya pagdating sa collagen ay nasa yolk. Sa loob nito ay mayaman sa biotin, sulfur at vitamin D, tatlong sangkap na hindi lang sumusuporta sa collagen, kundi tumutulong sa katawan mong gumawa ng sarili nitong collagen ng mas mahusay. Lalo na ang sulfur, ito ang kailangan upang buuin ang mga amino acid na, na, na nagbibigay estruktura sa collagen. Ayon sa isang pag-aaral noong two thousand twenty, ang mga taong may bahagyang paninigas ng kasukasuan na kumakain ng buong itlog sa almusal limang beses sa isang linggo ay nakaranas ng twenty-two percent pagbaba sa pananakit ng kasukasuan matapos ang sampung linggo.
Pinakamalaking ginhawa ang naramdaman sa ibabang likod at tuhod. Sa pagsusuri ng dugo, nakita ang pagbaba sa C-reactive protein, isang palatandaan ng pamamaga at pagtaas sa paggawa ng collagen. Ang pinakakapansin-pansing resulta ay naranasan ng mga may edad na higit sixty. Habang tumatanda tayo, mas tumataas ang pangangailangan sa collagen, pero mas bumababa ang produksyon nito. Sa pagkain ng buong itlog, lalo na ang yolk, na ibibigay sa katawan ang eksaktong sangkap upang muling simulan ang proseso ng paghilom. Pero mahalaga rin kung paano mo ito niluluto. Ang pag-scramble hanggang matuyo ay sumisira sa mga mahahalagang compound. Sa halip, subukang soft-boiled, poached o bahagyang pinirito sa olive oil. Ganito mapapanatili ang nutrisyon at sulfur. Huwag tanggalin ang yolk o kumain ng puti lamang. Kapag itinapon mo ang yolk, tinatapon mo rin ang natural mong suporta sa collagen. At sa kabila ng mga lumang paniniwala, ipinapakita ng bagong pananaliksik na ang pagkain ng buong itlog ay nakatutulong sa pagpapanatili ng H D L, ang mabuting cholesterol, at hindi nagpapataas ng masama sa karamihan ng matatanda. Kaya kung nananakit ang tuhod mo tuwing umaga o tila ba matigas ang iyong mga binti, bago pa man lumakad, tandaan ang dilaw na parte ng itlog ay higit pa sa almusal. Ito ay natural na gamot ng iyong katawan. Susunod, isang malutong na merienda na maliit sa laki pero malaki ang epekto sa paggawa ng collagen. Buto ng kalabasa. Maaring dinadaanan mo lang ito sa grocery o nakikita mong palamuti lang sa salad. Pero ang mga butong ito ay tahimik na gumagawa ng himala para sa mga kasukasuan. Hindi tulad ng ibang pagkain sa listahang ito, wala silang direktang collagen. Pero taglay nila ang mga eksaktong mineral na kailangan ng iyong katawan upang makagawa nito. Ganito yan. Ang collagen ay hindi basta nalilikha, binubuo ito ng iyong katawan mula sa iba't ibang piraso. At ang zinc, manganese at magnesium na matatagpuan sa buto ng kalabasa ang mga pirasong iyon. Ang zinc ay nagpapaaktibo ng mga enzyme para simulan ang paggawa ng collagen. Pinatatatag at pinapalamang ng manganese ang mga connective tissue. Ang magnesium naman ay tumutulong sa kalamnan at nagpapababa ng pamamaga. Sa isang pag-aaral noong twenty twenty-one, ang mga nakatatanda na kumain ng isang kapat na tasa ng buto ng kalabasa araw-araw sa loob ng walong linggo ay nakaranas ng twenty-seven percent na pagtaas sa flexibility ang kasukasuan at nineteen percent na pagbaba ng pamamaga sa mga binti at paa. Sa pagsusuri ng dugo, nakita ang pagbuti sa oxidative stress at tumaas ang antas ng mga precursor ng collagen. Pinakamaganda sa lahat, ang mga benepisyo ay mas malinaw sa mga higit sixty-five taong gulang na hirap gumalaw. Para makuha ang buong benepisyo, iwasan ang maalat at may mantikang bersyon. Pumili ng dry roasted o hilaw.
Mas mabuti ibabad ito sa tubig na may kaunting asin magdamag para mabawasan ang phytic acid na humahadlang sa pagsipsip ng nutrisyon. Pagkatapos ay patuyuin, ihalo sa oatmeal o smoothie o durugin at ihalo sa yogurt. Ang layunin ay regularidad, isang maliit na dako araw-araw. Ang buto ng kalabasa ay hindi lamang tumutulong gumawa ng bagong collagen, pinoprotektahan din nito ang meron ka na. Binabawasan nito ang tahimik na pamamaga at hinahanda ang loob ng katawan para sa paghilom. Kung namamaga ang iyong bukong-bukong sa gabi o nanginginig ang tuhod mo sa hagdan, ang buto ng kalabasa ay maaaring siyang unang hakbang sa ginhawa. Ngayon pumunta tayo sa isang pagkain na malamang ay kilala mo pero baka hindi mo alam kung anong bahagi ang pinakamahalaga. Canned salmon na may buto. Oo, tama ang narinig mo. Karamihan ay iniiwasan ang mga buto, pero sa totoo lang, ito ang pinakamahalagang bahagi. Ang malalambot na butong iyon sa loob ng canned salmon ay punong-puno ng natural na gelatin, calcium, phosphorus, uh, collagen, lalo na ang type one, ang parehong uri na bumubuo ng iyong mga kasukasuan. Ang mga nutrisyong ito ay hindi lang para sa buto. Tinutulungan nila ang cartilage. Paano nagka-cartilage na bumalik, pinatitibay ang matrix na sumusuporta sa kasukasuan at binabawasan ang pamamaga na nagiging sanhi ng paninigas. Ayon sa isang pag-aaral noong two thousand twenty, ang mga senior na kumain ng canned salmon na may buto tatlong beses kada linggo sa loob ng ten linggo ay nakaranas ng twenty-one percent pagbaba sa markers ng pamamaga at thirty-two percent pagtaas sa flexibility ng tuhod. Marami sa kanila ang nagsabing mas madali na ang paglakad, pag-akyat ng hagdan at pagtayo ng matagal. Ang sikreto, kainin ang salmon kasama ang buto. Dahil sa proseso ng pagkan, malambot ang mga ito at madaling durugin gamit ang tinidor. Piliin ang wild-caught at packed sa tubig o olive oil. Iwasan ang mga may sauce o soybean oil. Maaari mo itong ihalo sa mainit na kanin, i-mash sa toast kasama ang avocado o idagdag sa salad na may lemon. Ang pagsasama ng karne at buto ay nagbibigay ng buong benepisyo. Ang bone-in salmon ay parang natural na suplemento pero mas mura, mas madali at walang additives. Kung napansin mong bumibigat ang tuhod mo tuwing hapon o namamaga ang binti mo habang lumalakad, baka ito na ang sagot na nasa kusina mo lang pala. Susunod, isang paboritong pagkain na madalas itinatapon pero ang balat nito ang tunay na tagapagtanggol ng iyong mga kasukasuan. Balat ng manok. Sa loob ng maraming taon ito'y binansagang masama, tinatanggal at itinatapon. Pero pagdating sa kalusugan ng kasukasuan, oras na para ibalik ang dangal nito. Ang balat ng manok ay mayaman sa type I collagen, ang uri ng collagen na bumubuo ng iyong mga litid, kartilago at kasukasuan.
Kapag kinain mo ito, lalo na kung niluto ng mahinahon, binibigyan mo ang iyong katawan ng eksaktong materyales na kailangan para maibalik ang lambot ng kasukasuan, maayos ang lining nito at mabawasan ang pamamaga na sanhi ng paninigas at kirot. Sa Western Clinical and Practical sa International Journal of Medical Sciences, ang mga higit fifty taong gulang na kumain ng collagen mula sa manok ay nakaranas ng forty percent na pagbuti sa ginhawa ng kasukasuan at thirty-three percent na pagbaba sa paninigas sa loob ng dalawang linggo. Bumaba ang pamamaga sa bukong-bukong gumaan ang paggalaw ng tuhod at sa imaging nakita ang mas kaunting pagkasira ng cartilage. At hindi ito galing sa mga kapsula. Ito'y galing sa tunay na pagkain, mga hita ng manok, pakpak leeg, luto ng may balat. Para mapanatili ang collagen, iwasan ang pagprito. Kapag deep-fried, na-oxidize ang mantika at pwedeng lalong makairita sa kasukasuan. Mas mainam ang baking, roasting o paglalaga sa sabaw. Kung hindi ka sanay sa texture, pwede mong simulan sa maliliit na piraso, ihalo sa sopas o i-crisp ng bahagya at iwisik sa ibabaw ng ulam. Bawat kagat ay parang patak-patak ng ginhawa para sa mga kasukasuan. Kaya sa susunod na magluto ka ng manok, huwag itapon ang balat. Maaaring ito ang dahilan kung bakit mas magaan ang paglalakad mo bukas. Ngayon naman, isang anyo ng collagen na purong-puro at mabilis gumana sa katawan, gelatin. Isipin mo ang gelatin bilang lutong collagen, handa nang gamitin ng iyong katawan agad-agad. Ito ay galing sa connective tissues, balat at buto na pinakuluan ng matagal. Mayroon itong mga amino acid gaya ng glycine, proline at hydroxyproline, lahat mahalaga sa pagpapalakas ng litid at kasukasuan. Ayon sa isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatanda na uminom ng gelatin supplements ay nakaranas ng twenty-seven percent na pagbawas sa pamamaga sa tuhod at bukong-bukong at thirty-seven percent na pagtaas sa galaw ng kasukasuan sa loob lang ng anim na linggo. Sa M R I scan, nakita pa ang pagsisimula ng pagkapal ng cartilage, isang bihirang pangyayari sa mga matatanda nang walang operasyon. At higit pa riyan, ang gelatin ay madaling tanggapin ng katawan, lalo na sa mga may sensitibong tiyan o hirap sa digestion. Ito'y banayad, natural at madaling gamitin. Piliin ang unflavored grass-fed na gelatin powder na walang asukal o kemikal. Ihalo sa mainit na tubig, tsa o sabaw hanggang matunaw. Pwede rin itong gamitin na pampalapot sa sopas o gumawa ng homemade collagen-rich gummies gamit ang natural na katas ng prutas. Ang susi rito ay araw-araw na paggamit. Kahit maliit na takal lang ay may malaking epekto. Napatunayan ng kaya nitong bawasan ang pamamaga at ibalik ang sigla ng kasukasuan minsan sa loob lang ng dalawang linggo.
Kung pakiramdam mo ay bumibigat ang binti mo sa gabi o nangangapal ang tuhod mo pagkatapos ng kaunting lakad, baka ito na ang sangkap na kulang sa iyong routine. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat, isang tasa lang ng mainit na inumin bawat araw ay maaring magbalik ang galaw na matagal nang nawala. At ngayon, isang maliit na isda na may malakas na epekto sa collagen ng kasukasuan. Sardinas. Maliit, medyo malansa at oo, may balat at buto. Pero huwag mong mamaliitin. Ang mga isdang ito ay tunay na powerhouse pagdating sa suporta sa kasukasuan. Sa totoo lang, ang sardinas ay may pinakakompletong combination ng mga nutrisyon para sa joint healing sa isang pagkain. Ang kanilang malalambot na buto ay mayaman sa type one collagen, calcium, phosphorus at natural na gelatin, lahat ng kailangan ng iyong kasukasuan upang manatiling malambot, matibay at walang sakit. Ang balat ay may elastin at omega three fatty acids na tumutulong magpababa ng pamamaga at magayos ng nasirang connective tissue. Hindi lang ito teorya. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty-two, ang mga nakatatanda na kumain ng buong sardinas tatlong beses kada linggo ay nakaranas ng twenty-five percent pagbawas ng pamamaga sa tuhod at bukong-bukong sa loob ng walong linggo. Bumaba rin ng twenty-nine percent ang antas ng pananakit at tumaas ang collagen production markers sa dugo. Lalong napansin ang epekto sa mga higit seventy-five taong gulang na may senyales ng arthritis o matagal ng pagkasira ng kasukasuan. At higit sa lahat, abot kaya at madaling hanapin ang sardinas. Ang sekreto, kainin ito ng buo. Balat at buto kasama, huwag katakutan ang texture, malambot at ligtas ang mga ito at yan mismo ang kailangan ng kasukasuan mo. Piliin ang sardinas na nakapack sa tubig o olive oil, iwasan ang mga may sobrang sauce o soybean oil. Ihalo sa avocado toast, i-flake sa ibabaw ng kanin o idagdag sa salad na may kalamansi at damo. Kung masyado kang nasusuka sa amoy, pwede mo itong haluin sa plain yogurt at kaunting mustard para maging creamy spread. Ang mga maliit na isdang ito ay may kakayahang ibalik ang nawala sa iyong katawan. Hindi lang sila nagpapahupa ng pamamaga, sila ay tagabuo. Kung isa kang senior na madalas makaranas ng pamamaga sa bukong-bukong o paninigas ng tuhod sa umaga, ito ang mabisang sandata mo. Ngayon, puntahan natin ang isa sa pinakamadaling paraan para bigyan ng collagen ang katawan at ito rin ang isa sa pinakakomportableng paraan. Bone broth. Hindi lang ito mainit na sabaw, ito ay likidong lunas para sa iyong mga litid at kasukasuan. Kapag pinakuluan mo ang mga buto sa loob ng maraming oras kasama ng herbs, suka at gulay, inilalabas nito ang isang kayamanang puno ng healing compounds, gelatin, glycine, proline, hyaluronic acid type A at I Y collagen at mga mineral tulad ng calcium at magnesium. Ang mga sangkap na ito ay hindi lang nagpapahupa ng pananakit, tinutulungan nilang muling buuin ang matrix na sumusuporta sa iyong kasukasuan.
Sa madaling salita, hindi lang ginhawa ang dulot ng bone broth paggaling. Ayon sa isang randomized trial noong twenty twenty-one sa Clinical Interventions in Aging, ang mga senior na uminom ng isang tasa ng bone broth araw-araw sa loob ng linggo ay nakaranas ng forty-four percent pagbaba sa pamamaga at thirty-eight percent na pagbuti sa mobility. Sa ultrasound imaging, nakita pa ang pagkapal ng cartilage sa tuhod, patunay ng aktwal na paggaling. Hindi tulad ng mga collagen powder na kulang sa mahalagang cofactors, ang bone broth ay kumpleto. Meron itong lahat ng kailangan ng katawan mo para ma-absorb at magamit ng tama ang collagen. Gustong gumawa ng sarili? Pakuluan ang beef knuckles, turkey necks o chicken backs kasama ng apple cider vinegar, sibuyas, bawang at herbs sa loob ng twelve hanggang twenty-four na oras. Ang suka ang tumutulong para makuha ang mga mineral mula sa buto. Kung ayaw mo ng lutong bahay, pumili ng mga bone broth na frozen or refrigerated at walang preservatives. Pwede mo itong inumin ng mainit sa tasa, gamitin sa pagluluto ng kaning gulay o gawing base ng sopas. Ano man ang paraan, bawat lagok ay puno ng ginhawa. Kung ikaw ay isang senior na may namamagang bukong-bukong o naninigas na tuhod, isang tasa lang bawat araw ay maaaring ang kailangan mo para muling makalakad ng tiwala. Hindi mo na kailangang hintayin ang ginhawa. Sa loob lang ng ilang linggo ng regular na paggamit, mararamdaman mo ang paggaan ng katawan. Susunod ang pagkain na may pinakamaraming collagen sa buong mundo at maaaring magbalik ng lakas sa iyong mga binti. Litid ng baka. Hindi ito uso at tiyak na hindi ito paborito ng karamihan, pero pagdating sa collagen, ito ang hari. Kung ikaw ay higit sixty P Mers may problema sa paninigas ng tuhod, pamamaga ng bukong-bukong o pananakit sa bawat kilos, ito ang pagkain na maaaring magpabago ng lahat. Ang litid ng baka ay halos purong type I collagen, ang parehong uri na bumubuo ng iyong balat, litid at mga kasukasuan. Kapag naluto ng maayos ang litid ay nagiging malambot parang jelly at nagpapalabas ng gelatin at mga peptide na diretsong tumutulong sa mga connective tissue na naapektuhan ng pagtanda. Sa isang clinical trial noong two thousand twenty-two sa Journal of Functional Foods, ang mga senior na kumain ng collagen-rich ang binage for a church um, nalutong litid ng baka tatlong beses kada linggo ay nakaranas ng forty-one percent pagbaba sa paninigas ng tuhod at sixty-three percent pagtaas sa fluid density sa kasukasuan sa loob lamang ng thirty araw. Ayon sa M R I scans, nakumpirma rin ang regeneration ng tissue cushioning sa paligid ng mga pangunahing kasukasuan. Ang sikreto ay nasa tamang pagluluto. Dapat itong ilaga ng mabagal halos eight hanggang dalawampu oras kasama ng rice vinegar, luya at bawang. Sa ganitong paraan, lumalambot ito at napapalabas ang lahat ng collagen. Kung hindi ka pa sanay, magsimula sa maliliit na hiwa. Ihalo sa sabaw lugaw o sinabawang gulay. Habang nasasanay ka sa texture, mararamdaman mo rin ang ginhawa.
Hindi lang pinapahupa ng litid ng baka ang sakit, tinutulungan nitong bumalik ang kakayahang gumalaw. Pinatitibay ang bukong-bukong, pinapakinis ang tuhod at binabalik ang kusyon ng balakang na nawala sa tagal ng panahon. Wala pang suplemento ang kayang tumapat sa ganitong epekto. Kaya kung nahihirapan kang maglakad, umakyat ng hagdan o tumayo ng matagal, huwag kapsula ang hanapin. Maglaga ka ng litid. Hayaan mong gawin ang pagkain ang paggaling mula sa loob. At ngayon, pagsamahin natin lahat. Narito na walong tunay na pagkain na kayang ayusin ang kasukasuan, patagin ang pamamaga at palakasin muli ang mga binti. Wala nang gamot, wala nang panloloko. Ito'y tunay na subukan at kailangan lang ilagay sa iyong pinggan. Hindi sumusuko ang katawan mo, naghihintay lang ito. Naghihintay ng tamang sangkap para muling bumuo, maghilom at lumakas. Kaya ikaw, anong pagkain ang sisimulan mong idagdag sa linggong ito? Itlog ba sa almusal? Tasa ng bone broth sa gabi, buto ng kalabasa sa salad? Sabihin mo sa amin sa comments. Bawat isa ay binabasa at sinasagot, hindi ka nag-iisa. At kung naabulong ko ang video namin ng Paino, huwag kalimutang i-click ang bell icon, mag-subscribe at i-share ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Karapat dapat silang muling makalakad ng walang kirot. Karapat dapat ang mga binti mo sa isa pang pagkakataon. May mga hakbang ka pang dapat gawin. May lakas ka pang pwedeng ibalik. Kung may katanungan ka o nais mong magbahagi ng iyong kwento, bukas ang comments. Hindi pa tapos ang laban mo. Sama-sama nating harapin ang susunod na hakbang.